Isa Abdullahi wa rasuluhu.
Anna Isa Abdullahi wa Rasul.
Mashallah.
Allahu Akbar, Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Uh, ngayon po may ipapakita ako sa inyo na actual video kung paano yumakap sa relihiyong Islam o kung tawagin sa amin ay ang shahada o pagyakap sa Islam. Ipapakita po dito sa video na to kung ano ang gagawin niya at kung paano ginagawa ang pagshahada. Ito na po, panoorin po natin.
Uh, uh, gagawin natin yung pagsaksi, okay?
Akbar.
Uh, decision mo to, hindi ka napilitan. Okay ba, brother?
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Okay. Uh, may mga karagdagan pa kayo dyan, brother?
Masya Allah.
Paalala.
Pwede kayo mag-video, sir?
Ha?
Pwede kayo mag-video?
O, pwede kayo kung uh, tanongin nyo kay brother kung gusto niyo.
Okay lang, okay lang, brother.
Okay lang sa'yo. Pero hingin ko mamaya sa inyo, ha?
Saksi, saksi kami, saksi kami, brother.
Kahit uh, ano lang, kahit uh, picture o video na maiksi.
Kayo, kayo sa.
Masya Allah.
Okay, brother, uh, ulitin mo yung mga pagsaksi katulad ng mga naipaliwanag natin at ito'y pagyakap mo na sa Islam. Ito yung shahada. Okay, binibigkas sa Arabic yung kataga na ako'y sumasaksi na walang Diyos na dapat sambahin kundi si Allah, si Muhammad ay sugo ni Allah. Maging si Jesus na anak ni Maria ay sugo ni Allah. Pag inarabic natin to, nabigkas mo na, uh, ikaw ay considered na Muslim na. Okay ba? Walang sapilitan.
Wala po, sir.
Okay, uh, ganun mo yung daliri mo at uh, bigkasin natin, Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulu Allah wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasul Allah wa asyhadu anna Isa Abdullahi wa Rasul.
Mashallah. Congratulations.
Allahu Akbar, Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Okay, ang kahulugan nun, uh,
Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Ay, bago tayong brother.